Ayan po, pasok tayo dyan sa loob. Mamimili po kami ni Kuya Ador. Pasok po tayo dyan para makapamili po tayo. Makapag ano, tingnan natin kung ano mabibili po natin ngayon sa ating mga isang linggong pagkain. Ayan po. Samahan niyo po kami. Dito tayo po sa loob ngayon. Punta tayo dito. Ito po yung palengke. Palengke po ito. Pasok po tayo dito sa palengke. Makabili po tayo ng ating makakain pang isang linggo. Good morning, good morning, good morning, good morning na po sa inyong lahat. Aking mga amigo, amiga, mga Kapinoy-Pinay. Good morning po sa inyong lahat. Sana po samahan niyo ko lagi sa ating nilalapag na. Tignan niyo po ito, ang ganda ng bulaklak, oh. Um, ayan, ang ganda. Sobra pong ganda. Ang gaganda ng mga flower. Flower, flower po tayo dyan. Ayan, mga orchids. Ang ganda, oh. Sobra pong ganda. Ang ganda ng bulaklak ng umaga. Umagang kay ganda. Flower, flower. Sa loob po ng palengke. Dito po yung palengke namin. Ayan. Ang ganda po, oh. Tingnan niyo, oh. Gaga- entrada pa lang po to. Pagpasa, pagpasok pa lang. Baga, entrada pa lang po. Ayan, ang entrada ng palengke. Ayan. Mga bulak, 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 bak. <laughs> Bulaklak. Ayan. Ang ganda-ganda. Ayan po. Ayan. Ayan po tayo. Ikot-ikot lang po tayo muna para magkasama po muna tayo <laughs> sa ating pag-iikot. Ayan. Namili po tayo ng ating makakain sa loob ng isang linggo. Mga karne-karne. Oh, tingnan niyo po ito. Ang ganda. Ang ganda-ganda po. Ayan. Bili po tayo ng ating makakain ngayong umaga. Ayan, mga prutas-prutas, mga... Ayan, lakad po tayo. Mga prutas-prutas po muna tayo. Karne-karne. Sa mga karne-karne po muna tayo. Tingnan na po natin yung mga karne po. Ano kaya po kaya ang bibilin natin? <laughs> Hindi pa po alam ni Tita Emy. Ayan, mga gulay-gulay. Mga karne-karne. Mga karne-karne po muna. Hamburger.
Mga keso-keso. Keso-keso. Mga gulay po muna tayo. Keso. Susunod naman kami. Ayan po yung mga gulay, inaayos pa po nila. Nag-aayos pa po sila ng mga gulay. Di pa po natin alam kung ano po ang ating bibilhin. Ikot, ikot, ikot ko muna po kayo dito sa palengke. Iikot namin, iikot ko po muna kayo. Ayan, dami pong mga ubas, oh. Orange. Ayan. Hmm. Tingin pa po muna ako kung anong mabibili. Ayan. Kung ano pong mabibili muna natin dito. Sa pag-ikot-ikot natin sa palengke. Polyo, pollo. May, ayan. Dito po sa palengke. Ikot-ikot muna. May, dito po sa loob ng palengke may palaruan ng mga bata. Oh. Ayan, palaruan ng mga bata. Ayan. Ayan, ikot po muna tayo. Dito sa loob ng palengke. Ah, napakaganda po kasi ng entrada, kaya ikot ko po muna kayo bago po ako mamalengke. <laughs> Tapos samahan niyo po ako mamalengke po tayo. Pag nakapag... Ganda rin ano, palengke dito, tingnan niyo ang linis, dry na dry. Tsaka makintab po yung sahig. Sobrang ganda po ng palengke. Yung iba po hindi pa nakapagbukas, maaga si Tita Emy. Tingnan ko po doon sa karnihan kung meron po ako mabibili doon. Kasi may laman din po ang mga freezer. Ang problema po eh. Para magluto po ako ngayong araw na to. Na hindi po naka-freezer. Ayan po yung mga karne nila.
Buenos días.
Buenos días. Yo mirando, tiene algo de... <laughs> Yo no sabía la se llama. <laughs> Pero de aquí, pero es un largo de... Sí.
Costilla, tiras asado.
Como...
Ah, sí, sí, eso. Esos son
Tiras asado.
eh, beef, no?
Costilla. ¿Ah?
Beef. In English, beef. I don't know in, in, in Español.
Beef.
Yeah, that is a beef.
Ajá.
Not cerdo. Ay, not uh, pork, no.
Pork no.
Eh, carrot, no.
No.
Carrot, no. That is a beef.
Beef.
Yes. Eh, how much? Uh, para dinero, ¿cuánto sale? ¿Cuánto sale?
Eh, nueve noventa.
Nueve, nueve. <laughs> Perdona.
No te preocupes.
<laughs>
Yo te entiendo, más o menos te estoy entendiendo.
Así, vale, con dos kilos, si puede, ¿no?
Sí.
Allá, la, tiene carne, así,
Con carnita, si no, no sirve.
así. Ah, sí, esos son muy buenos. Ah, sí, gracias. <laughs> Yan na po yung atin.
¿Así? ¿Está bien?
Sí, sí, está bien. <laughs> Yo compro ya. Bili po tayo dito.
Gracias, loco, ya.
Uy. Eh, ¿cuánto? veintitrés. Bili po tayo niyan. Karne-karne. Nakabili na po tayo ng karne. Nakabili na po si Tita Emy ng karne. Ayan. Ayan po ang nabili ni Tita Emy. <laughs> Thank you. Gracias. Gracias. Yan. Nakabili na po tayo ng karne. Karne ng baka. Karne ng baka po yung ating nabili. I- i- ipakikita ko po sa inyo. Mamaya po sa bahay. Ayan. Sa bahay ko po ipakita sa inyo yung ating nabili. Bibili pa rin po tayo ng prutas para po sa ating pang isang linggo. Ay, ang likot mo, Tita Emy. Dapat yan ini-edit. Eh, ang problema po, si Tita Emy hindi po marunong mag-edit. Ayan po. Ayan. Ayan, nakabili na po tayo ng ating karne. Karne. Pang isang linggong karne. Bumili po tayo ng baka. <laughs> Hindi po isang buo. Ng beef. <laughs> Ayan.
Ayan po. Hindi na po nakaalis si Tita Emy dito kasi nagtago pa po ako ng wallet. Ayan. Ayan. Lakad pa po tayo. Ngayon sa prutasan naman po tayo pupunta. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko, dito mo ko po muna kayo puputulin. Kaya maraming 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 pong salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsama ninyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Gracias po. Ayan. Sa akin po manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell. Ayan po, para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you, thank you, thank you, thank you very much po mga kaibigan. Salamat po. Thank you po. Bye-bye. I love you. And I love you all. Ikot ko po muna kayo para naman updated tayo sa ating mga ilalapag. Ayan po. Bye-bye.